Sa kaugnay na balita, naglagay ng 400 CCTV camera sa mga rutang tatahakin ng lider ng Simbahang Katoliko na si Pope Francis sa lungsod ng Maynila. Di upang ma-monitor ng maigi ng mga otoridad ang seguridad ng lider ng Simbahang Katoliko sa paglibot nito sa lungsod. Dinagdagan ng 150 CCTV cameras ang mga naunang na-install na 250 cameras mula sa Villamor Air Base, Roxas at España Boulevards patungo sa Apostolic Nunciature sa Taft Avenue. Kaugnay nito, tiniyak naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na handang-handa na rin ang mga ahensya ng gobyerno para sa seguridad na gagawin sa pagbisita ni Pope Francis sa Maynila. Kahapon, isinagawa ng mga ahensya ang dry run para sa pagsundo kay Pope Francis mula sa Villamor Air Base hanggang sa Apostolic Nunciature sa Taft Avenue kung saan siya tutuloy. Bukas, inaasahang milyong miyembro ng Simbahang Katoliko ang makikiisa sa pagsalubong at pagdating nito sa bansa.